Di naman ang mga lock diri.
Asang mga lock?
Gitangtang man daw nimo.
May gibang tanggal.
Tingalig di na mo di na makasabot paguli.
<laughs> Eh, ikaw. Eh, ikaw sa'yo na italikod.
Luningning, makatiman ka Luningning. Hello mga kaidol, na problema na si Luningning mga kaidol oh. Nagubang yung bitin mga kaidol ba, wa na siya kalutuan. Mga kaidol oh. Mura pag swito siya mga kaidol.
Di di ba?
<laughs>
Di di man gay ko kay bawo na mga kaidol. Kalan pa na mga kaidol, aw kamo kay ko.
Asa asa man. Kani siya tanggalon na say.
Mo na man technician mga kaidol oh. Sige Luningning, tuyok tuyok.
Ana ba?
Mm.
Sa na Luningning, tuyok pa wa? Pato.
So, wala.
Ah, pawala. Sige kay makaluto nag fishball.
Oh.
Sige, gatay na.
Kuy Luningning murag naharos naman na.
Wala. Gitanggal man eh.
Agit tanggal. Ato pangutana nga among technician diri mga kaidol. <laughs> Technician, unsa may problema na?
Ang iyang kuan kay dili na malak.
Ah, dili na malak. Maharos na siya, no?
Mura.
Okay. Kana makita na ron unsay problema ron. Ang problema ay nagtaod, makasabot pa mo nagtaod.
Ah, sa bata.
Kay dili na na maday, scrap ta na.
<laughs>
Asa may naharos ani?
Ang kaning siya ay dili na siya malak.
Kaning iya lock.
Tiyalig na spring na diya.
Nay, tanggalon sa daw ni nato. Ano kana siya?
Kani may matangtang.
Ang kana siya no. Okay na siya.
Hmm.
Kay ang kani lagi siya murag kani ba?
Ikaw kung okay ra nimo ato na ibalik sad.
Kung mga kaidol, di lang ko mag-apil-apil na mga kaidol kay di mo ko kamao na.
Uy.
Dami technician na mo diri.
<laughs> Ah, mag
<laughs> Si Luningning karon pa po na siya kasuway. Mayroong usa kay technician magiri.
ako eh.
<laughs>
Ako ay nana kay kato maning kani mo.
Kani kani siya.
Oh, naglalis na sila mga kaidol oh. Asa kay tinuod ani? Di ba kani maguba nagsamot na mga kaidol?
Di no.
Sa may inyo nakita sa YouTube dai? Yung uh, tutorial ba? Tutorial.
Na. Naglibog naman mi ani ay.
Di na di siya matangtang ako.
Ha? Nag oh, naglibog na si Luningning mga kaidol.
Naglibog na mi ani.
Kuna mga kaidol, gitan-aw na sa mga tutorial mga kaidol ba? Kung saan gyud nila pagayad mga kaidol. Luningning.
Hmm.
Tanaw og may Luningning para makamao gyud.
Hmm. Di man guro na daot no.
Serious kayo mga
Mura.
saan?
Nagtintra ba?
Serious kayo mong technician mga kaidol oh.
<laughs> Kani daw kani.
Sige. Tuyok-tuyok na po Luningning. Ay, pug sa Luningning kitig maharos.
Di naman ang mga lock diri.
Asang mga lock?
Gitangtang man daw nimo.
May gibang tanggal.
Tingalig di na mo di na makasabot paguli.
<laughs> Eh, ikaw. Eh, ikaw sa'yo na italikod.
Luningning, makatiman ka Luningning.
Oo.
Kung di niya gipanangtang. Aton technician ato pagkatanon. Okay ra?
Ah.
Okay ra kuno. Okay ra kuno mga idol.
Napa ko'y gibuhat.
Hmm.
Da mo.
Nga to sa kaditin. Asang sa kalak.
Okay, gitawag pa nga mong technician mga kaidol.
Sige lang.
Luningning, hala lubagan na di Luningning mayo.
Mm. <laughs> Nga to lang sa tin.
Sige, Luningning. Asa may nasira jud na Luningning? Kini Luningning? Muni di na mo.
Mm. Say.
Okay na mga kaidol oh. Human na nila ayad mga kaidol.
Sana all.
Unsa may guba di ato technician? Ha?
<laughs>
<laughs>
Kug na.
Ah, gibangil-bangil ra. Luningning, gibangil na rin niyo Luningning.
Ah.
Bangilan ra kuan.
Mawa nga tong technician sa video mga kaidol. Pero okay ra siya mga kaidol, kay nananghid man ko mga kaidol. Okay ra.